Eh, lagi naman ako nagdadasal eh. Lagi naman ako nagdidepensa eh. Lagi ako nagpapakain ng ano ko. Kailangan yun. Sa dami ko na nakalaban kasi.
Biyernes, manalangin ka.
Yes. Totoo po yun.
Lahat ng ginagawa mo, gawin mo kada Biyernes.
Opo. Miyerkules, Biyernes. Dalawang araw, di ba?
Sa akin po. Biyernes din?
Huwag ka nang matakot. May takot sa'yo.
May takot ka pa kasi.
May takot. Binigyan ka, simulat sapul pa. Ayaw mo nang gawin.
Opo.
Natatakot. Bakit ka natatakot?
Mahal na ama. Sila ate, anong tingin mo sa kanila?
Manampalataya sila. Manampalataya kayo, kayo magpamilya. Manalangin, maging mapagmahal kayo sa isa't isa. Tulungan mo ang isa't isa. Manalangin. Lalo na sa nanay, huwag kayo matakot. Kasi dito ang Diyos Ama. Hindi kayo pababayaan lagi. Manalangin lang at magtiwala lagi. Huwag kayo matakot.
Ito pong darating na mahal na araw, ama. Ano pong ano yun sa amin? Mapapayo niyo.
Manalangin lagi. Manalangin lang.
Pero okay naman po, peaceful naman po ang mahal na araw natin.
Manalangin, manalangin.
Wala naman po sakuna, di ba? Salamat po.
Sa mga ganyang sakuna, hindi ako ang hindi kailangan sabihin sa inyo.
Yes, yes, yes. Basta gabayan nyo lang kami para hindi kami madisgrasya.
Manampalataya. Diyan kayo tinitest yung pananampalataya niyo. Kung talagang kayo, totoo. Sa mga ganyang problema, diyan kayo pinatatatag. Hindi maniwala kayo sa akin. Manampalataya. Ika, gawin mo kung ano yung binibigay sa iyo. Huwag kang matakot. Ang laki ng takot sa isip at sa puso mo. Sobrang takot ka.
Basbasan mo kami ngayon, ama, ha? Bago kami umuwi, basbasan mo kami dito. Ha? Ikaw ang bahala sa amin, ha? Basbasan mo kami, ha? Alam ko naman yung di mo ko iiwan. Basbasan mo kami. Sa mga nakalaban namin ngayon, wala na po lahat.
Wala na. Hindi kayo kaya.
Patay na lahat.
Gagabayan ko kayo, tutulungan ko kayo.
Salamat po.
Salamat po.
Pati po yung mga tao dito, ama. Gabayan niyo po, ha?
Sa akin po, Ama.
Salamat po.
Salamat po.
Ama.
Manalangin kayo lagi.
Ama. Tatay
Ama, sa akin
Si
po.
po. Ano ang masasabi niyo po sa akin?
Kuyang.
Malapit ka sa puso mo.
Yan, Kuyang. Yan, Kuyang.
At ano pa po?
Lagi, grabe ka.
Kuyang Putagaring.
Magbalik loob ka sa Panginoon.
Yan, Putagaring Kuyang.
Kayo magpapat. Magbalik loob kayo.
Kuya ko yan.
Huwag mo unahin ang sarili mo.
Kung hindi mo gagawin yan, bandang huli, ikaw magsisisi.
Oo.
Magsisisi ka. Bandang huli. Hindi ko pwedeng sabihin anong mangyayari ang kinabukasan. Basta, manampalataya kayo. Magtiwala. Hindi ko pwedeng sabihin
Eh dito, Ama, sa pinasukan niyo, ano masasabi niyo?
kailangan niya balik doon sa Panginoon.
Oo, yun. Tama.
Magsimbay na to.
Tama.
Kailangan niya manampalataya lagi.
Nag-iba siya. Nag-ibang ano siya.
Simbay na.
Iniwan niya na ang unang pag-ibig niya sa akin.
Oo. Tama.
Naging makasarili siya. Mas ginusto niya ang sanlibutan.
Patubarin ko yan.
Sanlibutan niya. Dati siya nagkanampalataya sa akin. Dati siya nagsisimba. Diba? Kasi, ayun, hindi.
Kailangan niya na bumalik.
Kailangan niya bumalik. Manampalataya siya.
Sabihin niyo na siya.
Tulungan niya ang sarili.
Oo.
Ah, Friday,
Tumawag sa akin.
Tuwing linggo nagsisimba kami sa taas.
Friday. Friday, Friday na. Ama, Friday. Mahalaga ang Friday, di ba?
Friday, anong gagawin sa kanila?
Isa lang ang sasabihin ko, lagi
Nagsisimba.
Papuntahin mo na kaya po.
kayong manampalataya.
Simba yun.
Friday.
Gawin mo kung ano ang ibinigay sa iyo.
Punta tayo ng Friday.
Tinawag ko para tanggap.
Pasok ako Friday.
Sino?
Huwag kang matakot.
Biyernes Santo, Biyernes Santo, may pasok.
Pabalik na kayo ng Quiapo ngayon, Ama.
Ano?
Ha? Balik na kayo. Salamat po.
Punta ako doon.
Ah, salamat po. Alas 4 ang simba, di ba, Ama? Alas 4 ang simba. Kasi alas 4.
Gagabayan kita lagi.
Salamat po. Alas 4 ang simba kasi yun yung baba niya.
Gabayan niyo rin po ako, ah.
Palagi. Ikaw lang hinahantay ko.
Oo, sige po.
Dito na tayo. Sa yung pamilya ko, ha, Ama?
Gabayan mo kami.
Walang magkakasakit.
Kami rin.
Tanggalan niyo lahat ng may sakit pa po doon, wala.
Kami rin, ama.
Basta manampalataya kayong lahat sa akin.
Alam niyo naman kami, mga Nazareno talaga kami.